5, 4, 3, 2, 1.
To the left, to the right, umikot ng sabay-sabay, bye-bye suklay, do the
Palmolive, finger to the left, to the right.
Para sa smooth and shiny long hair na pinapangarap mo, use Palmolive Naturals.
Umikot ng sabay-sabay, bye-bye suklay, to the Palmolive, finger to the left, to the right.
Bili na sa pinakamalapit niyong tindahan.
Umikot ng sabay-sabay, bye-bye.
Toot, toot, toot. Magandang umaga, Pilipinas! This is DJ Pat from 97.2 Heartsquared Station para sa programang Nagtataguan ang mga pera kong inilaan na may kasabihang Be better, not B-I-T-T-E-R, Bitter! <laughs> Ngayong umaga, matutuklasan ang isang kwento tungkol sa korupsyon.
Ang sabi?
Kokorap, kokorap, kokorupsyon. Kokorap, kokorap, kokorupsyon. Kokorap, kokorap, kokorupsyon. Kokorap, kokorap, kokorupsyon. Boo!
Hay, buhay! Parang hindi umuunlad sa bansa natin.
Oo nga eh, parang walang nangyayari.
Nagbabayad naman tayo ng buwis sa pamahalaan. Hindi ba ba sapat ito para sa ikaunlad ng bansa?
Kulang na lang ibigay natin ang pera natin eh. Baka sakaling may pundar ang pamahalaan dito.
Well, well, well! Saan nga ba napupunta ang mga pera ng mamamayan? Isang malaking question mark.
Balita na ang pera ng mga Pilipino ay nasa ilalim ng mga senadong korap. Ilan sa mga suspecha ay Senator Bong Revilla, Senator Jinggoy Estrada at Juan Ponce Enrile. Narito ang mga ilang mga sinabi ng mga senador na sangkot dito.
Yes, I still work kaya lang sinuspindi kami. I cannot file any bills kasi nga suspended. So kung hindi kami masususpindi, I will keep on filing bills at gagawin ko pa rin ang trabaho ko bilang senador.
Yan ang pahayag ni Senator Jinggoy Estrada tungkol sa isyong kinaharap ngayon. Samantala, nang ininterview ang mag-asawang Revilla, hindi maiwasang umiyak ni Lani na pilit itinatangki ang pagkakasangkot sa issue.
Hindi magagawa ng asawa ko yan. Alam kong mabuti siyang tao. Kilalang kilala ko siya. Ni hindi ko nga alam kung bakit nadawit ang pangalan niya dito, kung bakit siya sinisisi, at kung bakit kailangan niya makulong. Inosente ang asawa ko! Inosente siya!
Yan ang hinaing ng asawa ni Senator Bong Revilla. Si Senator Juan Ponce Enrile ay hindi pa nakakausap tungkol sa isyong ito. Yan ang balitang bida ngayong araw. Salamat sa pakikinig.
Eh walang iyang mga senador pala yan eh. Nagawa pang magnakaw samantala tayo ang naghihirap. Kanila, kaya pala walang kaunlarang nangyayari dahil ang mga pera natin nilagas na.
Dapat lang sa kanilang makulong, hindi dapat sila kaawaan sa mga pinagagawa nila.
Isa na namang balita ang nakalap, Napoles ang punot dulo ng pork barrel.
Sino ang mga kasabwat mo sa pagnanakaw?
Hindi ko po alam.
Inuulit ko, sino ang kasabwat mo sa pagnanakaw?
Hindi ko po alam.
Puro hindi ko po alam ang tanging nasagot ng pork barrel queen. Hanggang ngayon, walang makakapagsalita ng totoo sa kanya. At yan ang eksklusibo, eksklusibo.
Inulit!
Balita ngayong araw na ito. Salamat sa pakikinig.
Kaya naman pala hindi umuunlad yung Pilipinas. Mismong mga Pilipino pa ang nagiging dahilan ng pagbagsak ng bansa.
Magsilbing aral sana ito sa mga Pilipinong nabago. Sila bumoto, pag-isipan muna nila ng mabuti.
Tama. O siya, uuwi muna ako at hinihintay pa ako ni Mister.
Ay, killing much!
Sige, mag-iingat ka.
I'm back! So ayan, magsilbing aral sana sa bawat Pilipino ang programang inyong napakinggan. Alam na sa susunod na eleksyon. Isipin bago pumili ng leader sa bansa. So this is DJ Pat once again na nagsasabing, no to corruption! Hooray! <laughs> Oh. Ako si Pat Lazaro, ang inyong DJ at gumanap na Lani sa storya.
Ako si Angelica Ventura, ang reporter.
Ako si Maris, gumanap bilang Shara Amparo.
Ako si May, gumanap bilang Charlene.
Ako si Marie, gumanap bilang Myla Eliacano.
Ako si Vince.
Ang sound effects.